Inabot kami ng gutom mga idol, kaya dito punta tayo dito sa nagtitinda ng mga pagkain.
Yung shawarma?
Dito tayo. Ito. Baka. Kaya.
Tingin
Ah, yung mga ano, ulam to pagkain. Sugpo. Sugpo at saka lechon kawali. Daming nagtitinda dito pagkain. Adyan na love kay. Dito na kami sa Las Vegas. Yung huling bigas na lang kaya ano. Siya ko muna pinagawa ko dito kubo.
Malayo na. Nak, dito lang.
Sa mga idol, nandito ka tayo mga idol sa ano? Sa dito tayo sa Taguig Lecture Hall. Sa dito kami kasi Pasko ngayon. Maraming mga idol mga ano dito, namasyal. Oh. Napakaraming mamasyal mga idol, punong-puno ng mga tao dito. Oh. Ang ganda dito mga idol, tingnan yung tubig dito, oh, maalon. <clears throat> Kasama natin si Idol Eric dito na masyal. Ang sarap ng hangin dito. Malamig. Mahangin dito mga idol.
Idol, ilang beses ka nakapasyal dito? First time mo pa lang dito?
Ha?
Dali kay masig di ta kapas last trip na biyahe ron padung wan sa Cebu. Adto na sa Cebu agi tabok ng tagbuhol ba?
Ah, okay ra kay mo kumulangoy.
Ah, di amis pier uli mi.
Ay, ndato ta sindogo na ako babi wa gana pa man. Mabaw naman no.
Idol, wag kang gumilid dyan ha, kay baka gabok ka na.
Wa ko kadag bukot.
Bukot ka?
Oo, wa ko kadag bukot. Sayang daghan bang gisaw na. Lupad-lupad.
Gisaw.
Napidaghan gisaw sa babaw.
<laughs> Daghang gisaw na rin ana.
Siguro kuan siguro ron kasag daghan man. Ngamang man.
To eh, kunos ba kunos? Nga mga kunos daghan no? Ag sa padyan mo to eh grabe nay mo dog-dog.
Kasi katabang nimo bisag guard.
So dito tayo sa pinakasikat na pasyalan dito sa Taguig mga idol, dito sa may along C6 Boulevard mga idol. So kasama natin ang andito sa tabing tubig tayo. Hindi pala to dagat, tubig pala. Merry Christmas! Sa labas na tayo mga idol, labas na kasi gabi na, bawal na po pag gabi. So hanggang alas 9 lang po sila. Kaya magdahan-dahan na tayo paglabas.
Bawal dagsa.
Ay gabi na. Sa malamig na ang simoy ng hangin.
Tara na, hanap na tayo mga.
Nagugutom sa Idol Eric, kaya hanap kami dito makain. Ano sa'yo, sinugba? Ito, sinugbang baka na to. Magkano dito?
Wala pang rice ha, waiting pa lang.
Ha?
Kukuha pa po yung rice, saglit lang po.
Ano?
Magkano? Ay, oh, ayun, ano, sisig pala yan eh, sisig eh.
Sa malibot.
Tingin muna tayo sa kabila.
Magkano yung Turkish Explosion? Magkano yung Turkish Explosion? 120 po. Seven.
Ah, mga lamisan lang to dito. Timi-timi, magkaon, kaon, daghan na hunta na.